Hi mga friendship! Good morning! So kakagising ko lang, maliligo na ulit tayo dahil mamaya magagawa na naman tayo ng content. So meron akong ipapakita sa inyo mga friendship na magagamit nyo din para maging organized, magandang tingnan at saka hindi nalulusaw yung mga sabon nyo. So ito yung ginagamit namin. So kagahapon, ito yung pinakita ko sa inyo mga friendship, yung hanging shelf. So ito naman yung ipapakita ko sa inyo, yung lagayan ng sabon. So ayun mga friendship, wala na akong sabon, di ba? Reality yan. So ang ganda lang nito mga friendship kasi dati ito lang yung isa naming lagayan. Eh ngayon, syempre nababasa siya, natutunaw yung sabon. Ngayon, naisipan kong bumili nito mga friendship. So mura lang yan, nandyan yan sa may yellow basket. Ang ganda nito mga friendship kasi hanging na yan. Ayan, papakita ko sa inyo yung tunay na estado niya. <laughs> Ayan, 'di ba? So kahit nababasa yan mga friendship, hindi yan natatanggal mga friend. Tapos ayan, nakita nyo, tumulo yung tubig dyan kasi nga hindi nai-stack yung tubig sa loob kaya hindi matutunaw yung mga sabon. So ito yung lagayan ng tubig, ayan. Ayan oh, 'di ba? Hindi siya nai-stack. And I'm sure mga friendship, gusto nyo ring maging organized at malinis ang inyong mga banyo. Kaya naman ilalagay ko yan dyan sa my yellow basket. Umorder na kayo para makabili na rin ako ng sabon ko. <laughs> Charot!